Kay duol man atong Pasko karon. So kini nga pangutana sagad gigamit kini siya sa mga kuan, mga nasuko sa Simbang Katoliko, nasuko magitawag na kasi panghilabot. So nasuko gina sila. So diri sa ilang argumento nga dili gid daw December 25 gipanak si Ginoong Kristo. Kay matud nila ang kani kuno gisaulog sa mga kuan, ang gisaulog kuno sa mga Katoliko si kuan kuno na si ito bro, Jano.
Saturno, Saturno.
Saturno. O Saturno. Mo kuno gisaulog kay actually ang mga kuan sa una, ang mga pagano sa una, December 17 pa lang nagsaulog naman na sila anang December 25. So ato i-clarify, Brother Paul, kung unsa ni katinuod nilang pasangil kay grabe na ba kay kakusog matira doon lang December. So kani may tabo na po ni bisag unsa lang lang itira sa ato ani. So gusto na ko maklarify para malamdagan pong uban kay ubang mga Katoliko ang magtuon balik-balik kag tira ani amura pong tinuod, no. Mamalhin dayon gusto ko kasabot. Sige, bro Paul, ikaw ko na ba kay aron makasabot ani.
Kanang moingon sila, Brad Raul, nga ang atong Disyembre 25 ang atong gi-celebrate diha mo si Saturno kung si Mitra.
Mitra.
Kay matod pa ila kana si Saturno, si Mitra na natao kuno na Disyembre 25. Ano kay man sila na?
Basta ilang birth certificate.
Kana si Mitra o si Saturno nag-exist dahil na nga tao sa kalibutan. Nga Dios Dios man na, bunga man na sa mythology sa mga Roman paganism. Klaro ba ang Dios Dios? 8.4 sa unang Korinto. Idol is stand for something that does not really exist. Ngano maingon ba ka kana sa Saturno na tao? Nga di magay na siya tao.
Mo yun.
Kinsa ba yung nanay?
So wala story.
Asa man siya nahimugso? Ang ato klaro man. Klaro man ang atong Ginoong Kristo nga nag-exist. Kinsa naghimugso niya? Ang mahal nga Birhen. Asa siya na tao? 5.2 sa Mikyas sa Bethlehem Eprata. Kay natao, naipitsa karon sa natao. December 25. Ngano ilang man angin-angin na si Mitra o si Saturno nga di man na tao? Nganong gituo may lang na tao December 25? Kinsa man ingon nila na?
No.
Ha, pumungta na ta ba? Ngano man nga moingon man mo nga Desyembre 25 ang atong gi-celebrate ang pagkatao ni Saturno o ni Mitra? Nga di man na siya tao nga nag-exist. Bunga ra man na sa mythology sa mga Roman paganism. Kung mutuo mo ana, kamo din nagtuo og mitolohiya sa mga Roman paganism. Nga Desyembre 25 na tao sa Saturno.
Ang ato, Brad Raul, klaro man. Pag iyon nato nga December 25, kinsay na tao? Si Kristo. Nag-exist ba si Kristo? Nag-exist. Isa may nagpagkatao niya, si Santa Maria. Tinuod bang historical ang tinuod? Tinuod ba nga siya natao sa Lihim Efrata? Kano inyo man i-compare anang Mitra o sa Saturno, mao man ay klaro. Kano mao man ang inyong tuuhan ni noon. Ug ato nang pruebahan, nganong maingon man ta nga Disyembre 25 na tao ang atong Ginoong Kristo. Dinhi sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9, nganong nakaingon kita nga Desyembre 25 ug ato nang ibase, Brad Raul, sa pagkatao ni John the Baptist. Kaya kung mahibalo ta kano sa tao si John the Baptist, sayo na lang ang atong pag-compute kung kanus apod ang atong Ginoong si Kristo na tao. Kay 6 months man ang ilang gap. So ang atong unang establish ang pagkatao ni John the Baptist. Unsa may giingon dinhi? On the day as Zacharias was going about his work in the temple. So hinuon na to nga naay history. Kining si Zacarias nga pari nga amahan ni Juan Bautista nag schedule niya sa paghalad sa templo. Versikulo 10, meanwhile, the crowd stood outside in the temple court praying as they always did during the part of the service when the incense was being burned. So sa gihimo ni Zacarias, iya tong turno nga maghalad og kalayo nga pagasunugon. Ang pangutana, kanus-a man na mahitabo? Levitico 23, 23. Ako basahon ng Bible kining paraphrase Sa Protestante nga Bible ha.
Paraphrase.
The Living Bible ni. Kanus-a man mahitabo ng pagsunog og kalayo sa templo? Mato dinhi, mid-September, mid-September. Unsa man ang mid-September? September 15.
Mid, oh, to nga.
September 15, doon na sila pagahimuon nga Festival of Trumpets. Tapos pagka 15, matod sa versikulo 26, ba 20, 26, the Day of Atonement follows 9 days later. So meaning sa mid-September, September 15, pagka ika-9 kaadlaw gikan diha, mahitabo ang unsa daw?
15 Plus nine.
Unsa nahitabo? All the people are to come together before the Lord, saddened by their sin, and they shall offer sacrifices by fire to the Lord. So mao tong pagsunog sa insinso. Mao tong nahitabo nga turno ni Juan Zacarias nga amahan ni Juan Bautista nga didto sa gipahibaw nga magmabdo si Santa Isabel, nga nanay ni Juan Bautista.
Santa Maria. Isabel, oh.
Kaso ito nahitabo? Mid-September 15, 9 days later, so petsa 15, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
20. Oh,
Meaning September 24. Mao ang pagpahibaw sa anghel nga magmabdos. Dahil kay si Juan Bautista, normal man nga tao. September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. So, June 24, na tao si Juan Bautista.
Juan. Oh.
Karon kay si Kristo o si John the Baptist, matod sa balaang kasulatan, pila may ilang gap?
Unom.
Ha, 6 ka Bulan ang ilang gap sumala sa Lucas Kapitulo
Buwan. Unom ka buwan.
Kapitulo 1 versikulo 26, sa 6 ka bulan nga gisabak si Elizabeth. So 6 man ka bulan ang ilang gap ni Kristo o ni John the Baptist. So June, July, August, September, October, November, December. So imo nang garayon sa pag trace back, si John the Baptist sa tao this June 24, tapos mo mudagan tag 6 ka bulan, so si Kristo Disyembre 24.
Tumpak.
Pero kung nganong 25 man ta mag-celebrate?
Tumpak siya.
Kaya ang Ginoo na tao sa gabi eh. O sa Jewish nga kwintada, pagka alas 6, lahi na na siya nga adlaw. So man Disyembre 25. So klaro man nga natawo siya Disyembre 25. Klaro nga gipanganak siya sa mahal nga Birhen. Existing si Kristo, tinuod nga person historical. Si Mama Mary, tinuod nga historical. Na idapit nga natawhan. December 25. Nganong ato man isuksok si Saturno? Kani naman sa tinuod nga nag-exist.
Mao gyud.
Nganong nagbuot-buot man mo og Disyembre 25 nga natawo sa Saturno, establish ninyo.
I-establish daw na unsa may inyong kalig-unan nga si Saturno, si Mitra na tao December 25, kinsa may nanganak niya niya atong December 25, karon sa siya na tao, asa dapita? Mituo mo hinuon sa mythology sa mga Roman paganism?
Way basihan. Way basihan.
Wa hinuon mituo ini kaklaro ang giskutan sa Balang Kasulatan. Asa man ang knowledge siya? Asa man yung logic? So kung naay mag-ingon, Brad Raul, nga ang atong gi-celebrate si Mitra o si Saturno, i-prove ninyo. Asa inyong ebidensya?
Tama.
Nga naay na tao nga Mitra o Saturno sa Disyembre 25, kinsa iyang nanay, asa siya gipanganak?
Mao. So,
Isi-isi lang nilang isulti na, gani sila ka-establish.
So, di sila di sila ka probe.
Kita maka-establish na. <laughs> Tapos nganong mao may tuohan na to na? Nganong mao man nagibit-bit sa mga Protestante ng Saturno 25, Asa may ebidensya na tao siya?
Mo na ila.
Mao na ilang tulubagon. Giunsa ninyo pag ingon nga ang natao diha mao si Granting, Brad Raul.
So di gyud mako
Granting, Brad Raul, nga si Saturno na tao December 25. O kita po nag sa ulo December 25. Kaya ba ba ka no November 30? Kinsa na nag-celebrate to na?
Kinsa man?
Karong November 30 ba?
Si Kuan.
Di ba Andres Bonifacio din na?
Bonifacio.
Oo, oh, Andres Bonifacio, tama dai.
Ang gobyerno mag-celebrate kang Andres Bonifacio nga bayani. Kitang Katoliko mag-celebrate ta sa kapistahan pod ni San Andres Apostol.
Oh.
Bot ba din ang pasabot pag magpista ta og San Andres si Bonifacio atong gi-celebrate?
Si Amo gyud.
Kung nagkadungan sila og pizza. Ayaw mi angin-angin ang inyo da kay ang gobyerno, Andres Bonifacio man ang hero. Ang amo di man si Andres Bonifacio. Nakapareha lang nagpizza. Pero lahi man ang among gipahinungdan ini. Ang inyo manggod, ang among Kristo, inyong pahinungdan yun ang nasa torno.
Di mao. Oh.
Inyong ngano isuksok man inyo sa amo? Nga di man na mo ang among i-celebrate si Kristo man. Ha? Ikaw, bro, ko, di man na tao mag December, January 1?
January 1.
Isa may celebrate ng Diyos mga si Janos.
Sa January 1.
Huwag ba ipasabot pag mag-celebrate ka Janos sa imong pahinungdan? Dili, ang imong adlaw na tawhan.
Oh, lagi.
Oh.
So mo din ang saksi din pag birthday. <laughs> Ah, okay. Salamat sa tubag, Bro Paul, ha.